Oh my goodness!
Katropa, di bale nang hiwalayan ka ng iyong jowa. Huwag lang maghihiwalay ang iyong mga ngipin. Dahil pag naghihiwalay ang ating mga ngipin, papangit ang ating kagat at ang ating ngiti.
Oh my God!
Dahil dyan, mahihirapan na tayong magkahanap ulit ng jowa.
What?
Kaya andito ang Altawash Dental Center upang pagandahin ang ating mga ngiti at alignment ng ating mga ngipin. At yan ang ating pag-uusapan sa video na ito, mga katropa, ang about sa braces. Dito sa Altawash Dental Center, mga katropa, ay meron silang apat na klase ng braces. Meron silang metal o ang Russian braces, meron silang ceramic braces, German braces, at ang Damon self-ligating braces. Metal o Russian braces. Ang pagpapakabit ito for the first timer is 15 BD sa taas at 15 BD naman sa baba. At mag-add ka lang ng 5 BD para sa cleaning nito. So a total of 35 BD. And for every month ng adjustment is 15 BD and 5 BD for cleaning. German braces. Ito naman for the first timer is 20 BD sa taas at 20 BD naman sa baba.
And libre pa ang linis nito.
Dito sa German braces, may palit, may warranty, libre ang palit ng bracket pag Natanggal ito.
That's awesome.
Ceramic braces naman, for the first timer, 25 BD sa taas, 25 BD sa baba.
Plus libre pa rin ang cleaning nito.
Then for every month ng ating adjustment is 25 BD.
Kasama na ang libreng linis nito.
Perfect!
And lastly, mga katropa, ito ang pinaka the best na braces na mai-recommend ko. Yun nga lang, may kamahalan siya. Ang Damon Self-Ligating Braces.
That's awesome.
For the first Timer, ang sa taas is 75 BD and sa baba 75 BD.
And take note, libre pa rin ang cleaning nito.
Then 35 BD for every month ng ating adjustment.
Kasama na niyan ang free cleaning.
At take note, mga katropa, pag natapos mo ang inyong 18 months ng ortho treatment, ay libre na ang retainers na ikakabit sa inyo, mga katropa, dito sa Altawash Dental Center. Libre pa rin dito ang check-up, x-ray at ang file opening.
And pwede din nyong itry ito kanilang fashion braces sa halaga namang 25 BD para sa makulay na braces natin. At andito ang ating mga orthodontist na si Dr. Max at si Doc Bagyasri. For inquiries and appointments, please call this number. Kaya saan ka pa, mga katropa? Dito ka na sa Pangkabayan at Murang Dental Clinic. Dahil dito, alright ang ngipin mo!